Hello mga kaibigan ka-native, ating sisilipin ang bansang Laos. Yan. Ang bansang Laos ay halos kaparehas ng Pilipinas yung mukha nila. Yan. Itong mga pamilya na ito ay papunta sila doon sa bundok, doon sa kabundukan. Dahil merong namatay na kanilang kamag-anak. Ayan, oh, mayroon pa silang dala-dalang baka para kakatayin kapag nandun sila. Parehas, parehas oh. Parehas dito sa Pilipinas yung style nila. Yan, nagkukwento na kapag maabutan daw ng ulan, napakahirap ang daan. O yan, bangin, oh, parang ganito rin, parang dyan sa Mountain Province o dyan sa Ifugao Province. Pati yung tsura ng driver, oh. Oh, eh, pada nga taga Mountain Province ita. Oh, katam ni. Nagkarkarupa, kakarupa tayo. Yan ang dulas ng daan. Yung travel nila papunta doon, mula doon sa kakatay niya, mula doon sa probinsya nila, paakyat doon sa kabundukan, abutin daw ng ano yan, ng mahigit isang araw ang biyahe. Pero kapag maabutan daw sila ng ganyan ulan, napakahirap talaga ang biyahe. Kagaya rin dito sa Pilipinas nung araw. Napakahirap bago makarating sa dyan sa Mountain Province, Bicol, Visayas, nung araw ay nako, napakahirap kaya. Ano pa ni, pati dayta ni, pati dayta, gububatubing, kasla taga ko lang ni, Ifugao. Ayan na yung kakatay nila. Pati yung nagkukwento, parang ano lang eh, parang taga Mountain Province. O ayan, nakarating na sila. Kakatayin nila yung baka para dyan sa paghahanda nila pagkatapos ng libing. Pero napansin ko wala silang kanin, oh. Mais ang kanilang nilalaga. Nako, nagpapamasahe pa si driver kasi mahigit isang araw ang biyahe. O pagka nalaga na nila yung mais, ano yan, tatanggalin yan yung butil at yun ang gagawin nilang parang kanin. Nay, kasla taga ko lang niya, oh. Pati yung baro nila, oh. Pati yung ano, parang abal, anong tawag dyan? Oh, ne. Ayan na, nire-ready na nila yung patay. At itatabon na nila doon, malayo. Mula dito sa destinasyon na ito, hanggang doon sa pagdadalhan nila ng yung itatabon, yung pagtatabonan nila, aabutin din ng halos kalahating araw.
Pero ang problema, pagka, yan ang kwento niyan, pagka daw naabutan sila ng ulan dyan sa daan, nako, mahihirapan sila makakarating doon sa pagtatabunan. Pero pagka pagbabalik naman nila dito sa destinasyon nila na ito, pagka naabutan din sila ng ulan, ang hirap din ng biyahe. O, ayan o. Tinatanggal nila yung butil ng mais at yan ang ginagawa nilang parang kanin nila. Nay, kita man. Oh, kabayan. Oh, taga ano kaya? Taga Benguet. O no, taga Bontoc. Oh, tingnan mo, nagtutugtog pa oh. Parang ganito lang ah. Parang nandito lang tayo sa Mountain Province. Pag may namatay, meron din nagtutugtog. Meron din mga nagkakatay ng baboy o kaya baka o kahit ano dyan. Yan, nagre-ready na sila. Dadalhin yung kamag-anak nilang patay doon sa hukay nila. Pero abutin pa ng halos kalahating araw yan ang biyahe nila papunta doon sa sementeryo nila. O, tingnan mo, dadaan pa sila ng mga kamaisan. Yung leading to the graveyard, sabi niya, yung papunta doon sa pagtatabunan nila, yan, napakahirap din. Medyo mataas. Ayan. Tatabon na nila yung kanilang kamag-anak. Ang problema, naabot, parang umuulan. Naabutan sila ng ulan. Yan ang kwento kanila. Oh, yan na, tapos na. Yan ang kwento kanina yung driver na pag naabutan daw sila ng ulan, mahihirapan daw silang makabalik ulit dyan sa destinasyon nila. Di ba? Oh, yan na. Pabalik na sila. Pero yan, naabutan sila ng ulan. Nako, puyat na puyat sila. Oh, pop, pop, pop. Muntik pang nahulog, oh. Ang problema, oh, yan ang sabi niya. Yan ang itong sinasabi ko. Pag naabutan tayo ng ulan, mahihirapan tayong makakabalik. Madulas. Dito sa Pilipinas, nung araw, ganito rin. Nung pumupunta kami sa Dinapigue, nako, pag naabutan ka ng ulan dyan, nung wala pang hindi pa simentado ang mga daan, na ang hirap ang daan. Grabe. Manaabot pa kami ng isang linggo dyan sa kabundukan. Ayan na. Oh. Pero buti pa dito at meron tayong mga puller. Sila kasi wala silang puller eh. Oh. Kung may puller ito, madali lang makaalis dyan sa balaho. Tutulong-tulong sila. Ayan. Parang mga tao na lang ang magiging magpupull dyan, magpupuller dyan. Pati yung rescue niya, oh, muntik pang nahulog dyan sa bangin. Ayan, yung rescue niya. Ito, 4x4 yata ito eh. Oh.
Ala ko talaga nung araw. Pati dito sa parte ng Ifugao Province, yan sa boundary ng Kalinga, Bontoc at saka Ifugao, dyan. Kasi nakarating ako dyan nung araw. Ang hirap ang daan. Pagkamulan. Kasi, ewan ko kung anong ginawa namin doon dyan. Ah, kahoy pala. Nag-order kami ng yung kahoy. Hindi pa bawal ang kahoy noon. Yung lumber. O, yan na. Ito, ang biyahe na ito ay pabalik pala ang doon sila sa destinasyon nila dyan sa baba. Pabalik pa lang sila dyan sa destinasyon sa baba, dyan sa kabundukan. Oh, nabasag pa yung, nako, wala na, nabasag na yung ano, yung anong tawag dyan, headlight. Ang problema dyan, pag gabiin sila dyan, eh, wala silang ilaw. Oh, yan na, gumagabi na, dumidilim na. Yan ang hirap. Biro mo yung pagod at puyat nila. Ma, hirap talaga. Naaalala ko talaga nung araw. Nung meron natatandaan ko, nung pumunta kami ulit dito sa parte ng Dinapigue. Na inabot kami ng ano dyan, mahigit isang linggo. Kasi ang lakas ng ulan, yung mga ilog na dinadaanan namin, nag-over, kuwan siya. Lumalim, kaya hindi kami nakadaan. Inaantay namin hanggang bababa ang ilog. Buti pa dito, wala pang mga ilog-ilog. Ano lang, balaho lang kalaban. Yan. Buti na lang may nag-rescue. <laughs> Oh, yan ay mais, oh. Ito, pabalik pa lang sila doon sa kanilang mga bahay dyan sa parte ng kabundukan. Galing sila sa hukay, sa pinagtabunan ng patay. O, inabot na sila ng, o, dyan sila nang galing, oh. O, hindi pa rin yan yung bahay nila sa probinsya, iba pa yan. Ayan na. Oh, pauwi na sila. Nung pabalik na sila doon sa bahay nila sa probinsya. Mahabang biyahe na naman yan. Mahabang biyahe na naman. Nay, kita man. Oh, kasta lata ti biyag tayo idi, sa tayo nga native. No, malagip yo idi, 80s, 90s, kastoy ti biyag tayo. Oh. Pero ito, ulitin ko, ito ay sa bansang Laos. Pati yung pagpapabrikit nila ng sasakyan, halos parehas lang dito sa no, nakarating na sa destinasyon nila. Dito na yung sa bahay nila at pagkadating nila dito, nagseservice na sila ng sasakyan. Oh. Pati yung bata, nagmimekaniko. Oh. Ayan, oh. Kasi grabe ang daan.